Ang unang pagkikita ng ano,
Ng mga galing bundok. <laughs> Made from Mountain Province.
Mountain Province daw siya. Ako Benguet ako.
Ay, Benguet din naman yung Mountain Province. So,
Oh, eh, iba, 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 ibang Mountain Province.
parang ganda ko dyan. In fairness. Tada!
Ayan.
Ay.
Pinakita ang kagandahan. Maganda daw siya.
Totoo.
<laughs>
Lahat nangaangal.
Kung sinong aangal dyan, ano?
Angal. Angal lang kayo. <laughs> Walang bawal.
Talo. Talo ang aangal dyan.
Talo.
Kung hindi nyo aminin, maganda kami. <laughs>
Maganda. Maganda lang, walang pera.
Siya lang walang pera. Ako marami akong pera. <laughs> Yabang no.
Huwag ka naman maingay, baka mamaya ma-hold up ka dyan. Ay, tatlo. <laughs>
<laughs> Ayan.
Ang ganda ng camera mo.
Ito-tour nga namin ito para hindi siya mawala. Ako daw.
Hi guys! Welcome to my vlog!
Oh, sige nga, take over the vlog.
<laughs> Take over the vlog.
<laughs>
Ngayon, nandito kami kung saan, hindi namin alam kung saan kami talaga.
Siya lang, hindi nakakaalam.
Uy, Prada.
Huwag mo kaming idamay. Oh, Prada yan, Prada. <laughs> Ano nga yan?
Uy, Prada, yung sasakyan.
Ah.
Kasya sa mall yung sasakyan.
Hanggang mukha lang ah. Hindi yan makukuha ang sexing outfit niya, oh, di ba?
Ay, ganda ko talaga. Ba't ngayon ko lang alam na maganda ako?
Nandito ka na eh. <laughs> Nakatabi ka lang kasi sa maganda, kaya gumanda ka rin. <laughs>
Dapat pala lagi akong tumawid sa mga matatangkad at saka sa mga magaganda. Para gaganda at tatangkad ako. Sa amo nila?
Ayan, eto. Nagtataka siya. Na ano siya, na-amaze siya sa mga nakikita niya kung totoo raw. <laughs> Nasa Manila siya eh.
Ano yan? Pinalaya sa mga amo nila?
Papahinga mga yan. Gusto mong sumugal? Ayan. Linggo. Ayan, kain. Ganyan ang buhay dito.
Pwede bang makikain din?
Pwede. Mangingi ka lang, bigyan ka nila.
Ay, doon ka lang sa gitna.
Subukan mo.
Doon ka sa gitna.
Subukan mo. Subukan mo manghingi ng ano, ng pagkain. Pwedeng oh, siyempre.
Bibigyan ka nila. Pwede makikain, te?
Ulo ko. <laughs>
May sinasabi talaga si Erin, ay si Igorot Rainbow. Tinutupad mo naman, kukuha.
Eh, iwanan ko kaya, <laughs> iwanan natin to.
Hello?
Ayan o, nawawala. Sunod lang ng sunod sa amin. <laughs>
Alam mo, mas maganda pa rin ang Pilipinas.
O, bilisan mo na. <laughs> Wala.
Picturean ko nga ito. Para walang ano. O, ayos ko ah. Walang siga dyan ah.
Anong pangalan mo?
Tingnan nyo ito, loko-loko. <laughs> Grabe, naghahanap ng kamatayan niya. Pagdating niya dito, mamamatay.
Talaga?
<laughs> Nagsusuicide.
Kasama niya.
<laughs>
Ay,
Sinabi, gagawin ko agad.
Tutorial na ko. Hi, everybody, people of the Pilipinas.
<laughs>
Around the globe.
Ito eh, ito yung gustong-gusto kong kunin eh. <laughs>
Nagpictorial sila.
Gusto mo rin magpictorial tayo?
Tara, pictorial tayo. Pero saan tayo nagtatlo?
Ito, pahamak yan. Baka mamaya makulong pa tayo dyan sa mga pinaggagawa mo. <laughs>
Takpan niyo lang ako eh. Wala namang CCTV dito eh. Walang ulam doon sa amo ko.
Akala mo, ayan. Walang ulam daw.
Musta pala ang amo mo?
Walang ulam sa amo.
Ta, amo mo.
Kaya kukuha ng ulam niya dito sa may pan.
Ayan. Anong tinitingnan mo dyan? Anong tinitingnan mo dyan?
Patingin.
O, ayan.
Okay, okay na. Pwede pa. Sige na.
O, i-edit mo ha. <laughs> Oy, nabasa mo ba to? No climbing. Ay, wow. Oy, no climbing nga daw sabi. Tigas ng ulo ni Igorot Bill, Igorot Rainbow na to ah. Pero ang ganda ng tubig. Hayaan natin siya dyan magtatalon-talon. Pero dito tayo sa tubig mag-video. Ayan. Ang ganda. Ang ganda dito oh. Dito lang ako nakakita ng cave na walang paniki. Ayun yung <laughs> paniki. Ayun pala yung paniki. Patay tayo niyan. Ayun yung paniki. Laki pala ng paniki dito. Oh. Anong kung ano-anong pinaggagawa niya. Hinahanap ko yung paniki. Nandito <laughs> din pala yung paniki. Ano ba naman yan? Oh? Sumayaw ka daw. Oh. Dapat daw yung sayaw mo, yung ano, pangkalingga. Jay, pangkalingga ka no. Una mo to, Jay, pangkalingga. Agi katawan, sa bali mo to no Kita. O, kinanamot dagitoy. Ay, adagay ang pagnaan ditoy. Okay, sige. Ayan na, naglalaro na sila. May mga tao din dito. Pero mga pupunta dito, mga Pilipino din.
5 minutes, tapos na?
Ay, napagod.
Tapos ng 5 minutes?
Napagod. Ah. 2 minutes pa lang. Pagod ka na, no? Wala ka ng content, no? Ayan. Ay, nako. Kalahati yata ng tao ng Hong Kong na to. Puro OFW. Puro Pilipino.
Yan yung nakahawak ng camera. Inaantay niya yung mangga na ano.
Yan, gusto naming magnakaw ng mangga kasi hindi na kami.
Ay, pwede na pala yun.
Ba't ang liliit ng mangga nila dito?
<laughs> Hindi ko alam.
Maliliit lang kasi ang pagmamayari ng mga Chinese. Kaya maliliit lang din yung ano nila, mangga nila.
Hindi kasi ang nasa utak niyo. Ano, okay na?
Wala pa. Ni, ayan na dyan kaduwakta, kaduwatan. Awan mo to nun.
Ha?
Diyan kadua tayo, nabati mo ton.
Ito, pagkain ba yan? Pagkain ba to? Lapit.
Tikman mo nga.
Lapit.
Tikman mo nga.
Hindi ko alam. Ikaw tumikim. Kuha ko para sa'yo.
Tikman nga natin. Baka mamatay tayo niyan.
Ito eh, pahamak to eh.
<laughs> Tikman natin, tapos tikman mo.
Ayoko.
Tapos ano? Tapos paalam ka muna sa mga pamilya mo. <laughs> Ay, alam ko makakain ito. Pero pag hinog,
Anong hinog? Anong itsura ng hinog?
kulay brown na siya.
Saan ang brown?
Makakain to bakot.
Anong makakain ka dyan? Mukha mo?
Natikman ko na to dati.
Kainin mo kaya?
Nung kabataan ko.
Nahulog.
Pait.
Pagkain daw ito?
Nakakain yan.
Di ba pagkain to, ano, partner? Pagkain?
Iyo, pagkain yan.
Anong hindi?
Naimas na ita, no, naloom?
Ito, ayoko yun. Uma-agree naman itong isa.
Oo nga, no maloom da kita.
Pahamak. Pahamak tong isa.
Lalo na yung ano dyan, bakot. Kita mo, ada jeep uno na. Adamot lang dito nga eh.
Nabuduan.
Okay.
Saan? Wala. Oo, yung nasa ano dyan. Pero wala.
Merong bunga yan.
Oo. Yung makuha doon sa ano.
Masarap yung bunga dyan.
Dyan. Itutur ko ang aking kaibigan na napadpad dito sa Hong Kong. Sa aking <laughs> investment na ano, cage.
Hi. Investment niyang agenda.
<laughs>
Asyenda di Amor.
Ayan ang pangalan ng mga ibon namin. Sabi mo, ano yun sabi mo?
Oh, Germany. Kalimukon lang yan sa atin eh.
<laughs> Sige, sabihin mo na. Lahat pangalan.
Ang dami-dami nilang sinasabi. Alimukon lang naman yan. Alimukon.
Ano pa?
Nakikita lang yan sa gubat.
Eh, gubat dito eh.
Ah, gubat pala to. Ano to? Ano meron dito?
Tingnan mo. Hi!
Ang tawag namin dyan, kalaw dati.
Hello.
Iwan ko lang dito. Invite
Invite ka namin dito. You are welcome in here in our...
Ah, so may ganong pangyayari.
Yan.
O, dahil ginawa niya akong cameraman, may bayad to.
Kano ang bayad niyan? Siguraduhin mong maganda ang kuha mo. Pag hindi, wala kang bayad.
Sige na, mag-ano na kayo. Bigyan nyo na ng ano, talumpati ang madlang people.
Ipakita mo yung mga alaga namin dito. Ikaw na magbigay ng pangalan kasi may sarili kang pangalan eh.
Ayan. Kalapati yan.
Kalapati.
Kalapati, ayan o.
<laughs> Kalapati ba yan?
Kalapati yan. Focus natin.
Okay, kalapati pala yun.
Ayan, kalapati lang yan.
Hindi ko alam. Ako ang may-ari pero hindi ko alam eh.
Oh. Lumipad yung isa, inaway yata doon.
Ay, pagkain. Ganyan ko sila kumain.
Oo. Ganyan lang kinakain nila, vegetarian kasi sila.
Ano? Ang taba?
Oh, hi! Hi, Mi. Pangalan yan, tubod.
Pagkain ng
Mostly kumakain ang ano dyan, mga ibon.
tubod.
Pero, matamis yan pag hinog. Kaya gustong-gusto ng mga ibon yan.
Hi! Wala, parang bulag.
Hindi yan bulag. Ano yan? Tawag nito, suplada lang siya. Suplada lang siya.
<laughs>
Ayaw niya ng mga pangit. <laughs> Buti hindi nagsasalita na pangit yan eh.
Ano ba yan? Ikaw lang nagsabi.
<laughs>
Yan o, yan o, yan o. Saan? Paano kaya nila nailagay yung pagkain ng Hinila, may sungkit doon.
Sungkitin lang nila yan, oo.
Gusto ko bumaba doon sa baba. Maglaro doon sa tubig.
Alam mo, maraming suso dyan.
Saan?
Dyan, sa ilalim.
Nandyan.
Pwede na tayong manghuli dyan ng suso.
Bakit sinabi mo maraming suso? Ako nga na may-ari, hindi ko alam eh.
Marami dyan. Pag mga ganyang ilog, maraming suso yan.
Ano, hanggang ganito lang ba tayo? Hanggang dito na lang ko.
Aha!
Oh, ang ganda.
Kunin mo yan.
Grabe.
Ah, pananghalian kasi nila.
Hot bird.
Ang ganda ng ano nila.
Ah. Hello.
Huwag kang maingay para hindi sila alis.
Hello. Ah, gusto niya ng dragon fruit.
Dragon float, dragon float daw. <laughs> Parang Chinese naman. <laughs> Dragon float. <laughs> Dragon fruit at saka apple.
Papaya.
Apple.
Buti pa kay pwede pahingi.
Yes! Ay! Hi! Hi! O, di ba? Nakikiusap na sa akin.
Oh, sabi niya, ibag niyo na ako.
Huwag kayong maingay, sabi niya. O, di ba?
Oh, okay. Akala ko, mali yung dinig ko. Sorry, sorry. Pero may mas malaki doon, no, sa ilalim.
Ay! Masyadong paapekto sa ano, sa ibon. <laughs> Ayan, dyan po kami galing kanina. Ayan sa taas. Diyan. Ayan. Ito. Ito yung uminom na tubig.
Malinis yan, bagong bili yan.
Ano yan?
Tubig.
Tubig.
Ito. Saan mo dadalhin yan? Or are you going to bring that?
Gagawa siya ng ano, gagawa siya ng...
Wala na, lumayas na. Ay, gumagawa siya ng ano niya dyan, ng nest.
Nes. Inom ka.
Pugad. Akala ko yung nasa baba ang kinukuhanan ko, yan. Meron pa pala dito. Ayan oh, ang ganda ng upo na doon. At iwan mo kaya yung bag mo na yan.
Kaya nga, sabi ko,
Anong laman yan? Maraming pera?
baka mawala yung piso ko.
<laughs> Apa? Nasaan? Hindi ko makita. Ayun. Ah! <coughs> Ang tagas! Ang tibay nito.
Sana all.
Grabe. Bakit?
Wala kayong ganyan.
<laughs> Bakit ganun?
Wala kayong mga hinaharap.
May picture ba? Hindi. Wala. Hi! <laughs> Hi! Ayun. Kamay pala nito ang ano ay pwede eh.
Akin pala yan eh.
Sa'yo. O yun na. Meron.
Filipino style, Filipino style.
Anong Filipino style?
Yaka. Wah! Wala man.
<laughs> Nilipat pala.
Suga.
<laughs> Aray ko. Wala na raw.
Ano?
Doon na, lipat-lipat tayo. <laughs>